Sige, sige.
Po mga kalingap, ito, ito po ay sila, ano mga pangalan niyo na? Si Ma'am, si Ate Mary Grace, dati ko pong na, na-stay ko dito sa Barangay Papal, nirequest po sa akin ni Sir Jason dito yung Kagawad. At uh, ngayon lang nabalikan kasi medyo ngayon lang may time natin. Kaya kasi nung na, pinablog ko na kasi kayo nung na to. At ito sila, kawawa sila dito kasi si nanay, uh, ano na, wala na siyang asawa, balo na. At uh, yan, uh, ang asawa niya dati po ay ano, uh, Manide. Kung alam niyo po yung Aita po ba. Kaya po yung anak nila ay parang magkakaiba ng ano, itsura. Uh, kawawa. Maglalaban lang ito pag tindera, ganyan, ganyan, kung ano-ano lang yung ano niya. Ito yung bahay nila, simple lang. Kawawa sila. Talagang deserve nila matulungan. Ito po natin yung bahay nila. Pumunta. Butas-butas ito ah. Malawak sa kaso pa, butas-butas na. Ito, simpleng ano lang dito, ano yung bahay. Ano.
Dito siya.
Mga wasak-wasak na rin dito. Dito, natulog dito pag na ano, na P S no.
Mga piyas po yan, basa-basa rin po kami. Gawa po kalakasan ng anak.
Mm. Wow, sila dito ano.
Ito po po.
Um, bakit niyo po nag naisipan mag-asawa ng ano? Mahal niyo talaga si yung asawa niyo dati? O nakisama ka sa tribo lang? Di ba? <laughs> Naligawan ka?
Mhm.
Magaling? <laughs> Ay, magaling, malaking tao?
Malaking tao po yung asawa ko, hindi po talaga, di po isin talaga ka katribo.
Ha?
Di po sa isin po katribo, may ganyan po sila, may lahi na.
Ah, uh, pero ano, masipag talaga mga ganong anak.
Mhm.
Kaya talagang yung mga ganyan daw, mabilis talaga magkasakit yung mga ano, yung mga ganyan daw po. Ano, yung mga, yung mga ating,
Kaya nga po ba nakakasakit nga po ang mga anak ko, di ko na rin po saan ako makahanap ng pang ospital.
um, oo.
Tapos gano'n na lang po, pinapagamot ko na lang po kahit po wala akong pambayad.
Kasi masisipag yung mga ano, yung, yung asawa niya po, sigurado masipag yun kasi may lahi siyang ano, ganyan.
Siya po, masobra pong sipag po nga siya, kaso lang po ang kapalit naman po may sakit.
Sanay yung sa ganun. Oo, kasi yung iba napaparasma na sa ganyan, sobrang sipag.
Mhm. Parang,
Kasi yung base po sa experience ko, may mga tinutulungan akong ganyan. Talagang kahit ano pong trabaho, paano nila tatrabahunin. Kaya minsan kahit napaparasma na sila, nagkakasarakit, ay tuloy pa rin ang tuloy sa trabaho.
mhm.
Bugbog na yung, di na kaya ng katawan. Kaya minsan kahit fifty lang, namamatay na sila dahil sa sobrang kasipagan po.
Yun ang nga sinapit ng ano niya.
Ang asawa ko.
Na, ano pa nila, naabutan pa nila, ano?
Naabutan po nito isang taon pa lang po siya.
Ba, isang taon pa lang.
Opo. Kaya yan po, limang taon na rin po siya patay.
Hmm. Ano, namimiss mo si Papa mo?
Dahil tatlong taon na rin po. Yung lang pong bunso ko po ang hindi pa po nagkilala dahil isang taon pa lang po.
Tatlong taon. Bata pa rin, ano? Tatlong taon. Parang halos hindi pa masyado.
Pero talagang kinaya ko talaga po para sa mga anak ko.
Hmm.
Para lang mabuhay baga po.
Okay.
Kaya
Tiis lang po, Nay.
nagkakaluha-luha na nga po kung papaano ko na, kung saan kukuha ng pagkain namin, saan kukuha ng pangbaon-baon nila araw-araw.
Hmm. Hmm.
Kumbaga po ang gaya baga po natin.
Huwag po kayo mag-alala, Nay. Nandito naman kami. O, ako po si Kuya at si Doctor Love. Ah, pag ano, makabisita kami dito, tutulong-tulungan po namin kayo, ganyan. Sa ano, makabigay ng kahit pang ano, pambili ng pagkain nyo, pambaon sa ng mga anak mo.
Wala po na, ay, wala po may nanghingi sa akin ng pambaon, wala akong ibibigay. At wala akong ibibigay talagang pera, kahit piso, wala.
Yeah. Hindi man nagrereklamo yung mga anak mo, Nay?
Hindi po. Basta lang po sila nakapasok lang. At wala po silang baon, napasok po sila.
Hmm.
Talap naintindihan man na po ng mga bata na wala na talaga pang pambigay.
Okay, okay.
Mm-hmm.
Nay, parito ka.
Ito anak ko.
Ito si, ano pangalan mo?
Ano daw pangalan mo? Mary Rose.
Mary Rose. Mary Rose, sabi mo kanina baon mo limang piso lang. Okay lang yun. Paano kanya nakain, nauwi ka pa dito? Ay di, limang piso ang mabibili mo nun, isang juice. Sa ano, pagkain.
Harap pa dito lang ga.
Ano? Ang haba pa daw.
Wala ka naman ano nun, di ka naman nagugutuman sa school. Kawawa man sila. Pero sabi mo kanina, napasok sila, walang baon.
Mm-hmm. Hindi naman na po sila nagreklamo daw kahit po sila wala ng baon. Hindi naman po sila nagreklamo. At ang gusto po nila, nakatapos sa pag-aaral.
Si, Nay, sila pa lang nag-i-school lang ngayon, silang dalawa lang.
Hindi po, apat po yan. Lahat na po nag-i-eskwela po.
Ay, lahat na.
Ito po, ngayon pong hapon. Ngayon po isa ko na nadating pa lang po yan. Sakto po ninyo pagdating po ninyo.
Kawawa, ano. Basta, Nay, ano, paano nyo na, tatagan nyo lang. At simula ngayon, nandito na po kami, ang Team Kalingap, para sumuporta po sa inyo dito.
Hmm. May nagpunta na rin po yan dito.
Sino?
Hindi ko po kilala yun. Yung nagpagawa po ng bahay doon sa kabila.
Ay, si ano, si Kuya.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty.